Hello guys, nandito na naman ako. At eto, umiiyak na nga po. <laughs> Umiyak na yung anak. Umiyak na yung anak. Wala pang sinasabi yung tatay. <laughs> Hoy, ang dapat umiiyak, ang paiyakin mong una, yung tatay mo! Pero sige, sige, basahin natin ha. Tingnan mo ang kalokohan nitong hinayupak na to. At ginagawa pang tanga ang mga mamamayan. Eh yung mga didilis, maloloko mo pero wag kami. Sige, basahin natin. Ang sabi niya rito, my mother Edna Marcoleta is not a co-owner, not a regular inside director, but an independent director of Stronghold Insurance. Okay, independent director of Stronghold Insurance. Meron palang ganun ha, independent director ha. <laughs> First time ko ako nakarinig ng ganun ha. <laughs> Matagal na rin ako sa korporasyon at sa malalaking korporasyon pero first time ko narinig meron palang independent director. What the heck? Sige, basahin pa natin. Bilyonaryo News Channel should know that an independent director is not an employee, is not an employee of the company, has no such material ties, no substantial shares, no control on sales and marketing activities, no significant professional relationships with the company or its stakeholders. So, anong masasabi nito natin dito? Ang masasabi natin dito ay king ina mo. King, king ina mo, director, tapos eh, ano, walang substantial shares. For your information, hindi kami tatanga-tanga. Matagal ako sa korporasyon. At walang director na walang share sa company. Kahit pa siya ay hindi owner, pero once na maging director ka, automatic bibigyan ka ng shares. Magiging stakeholder ka. Sinong tinatanga mo? Pangalawa, no control on sales and marketing activities. Possible. Maaari. No? Pero that doesn't mean na wala na siyang involvement because director siya. At ang director ay isa sa mga pinakamatataas na posisyon, posisyon sa korporasyon o sa isang kumpanya. King ina mo, huwag kang tatanga-tanga. Eh, sa bagay, baka ang sinasabihan mo, yung mga didilis, eh, mga bobo talaga yan. Mga kayang-kaya niyong utuin. Eh, pero kami, wag na kami. Ang sabi niya rito, and marketing active, no significant professional relationship with the company <laughs> or stakeholders. Eh, king, king ina mo talaga. Eh, ano ba't naging director yan? Ano yan, hindi sumisweldo? Nasasabihin mo, no significant professional relationship? Hindi ba yung pagiging director ay significant na yun? Ano yan? Staff? Rank and files? Eh, yung supervisor nga, significant na, yung maging director ka pa.
Eh di ba mas mataas ang director kaysa manager? F Y I ha? Huwag kang tatanga-tanga. So, ang lakas nitong si ano... <laughs> Ay, oh. Ay, nako. Huwag mo kaming tinatanga. Ha? Wa, sige pa. Paliwanag pa. Paliwanag pa kayo. Palusot pa kayo. Independent director pala, ha? At walang share, at walang, is, ano ha, hindi stakeholder, ha? At wala daw partisipasyon sa kahit anong takbo ng kumpanya, even sa sales, sa marketing. Talaga ba? Ano yan? Mas mababa pa sa rank and files? Mas mababa pa sa, ano nyo? Sa mga tao nyo sa ibaba? Sa ordinaryong staff na, na sumesweldo lang ng minimum? Eh yung sumesweldo nga ng minimum, may direct participation sa company nyo. Sa stronghold. Eh yan pa, director. Sasabihin nyo wala. Eh ano pa, ano pa tinawag na director? Ah, sa bagay, baka ang isinasabi nito, director ng pelikula. Yung pinapangarap ni Marcobeta hindi naman umubra. Mag-coaching na lang siya ha, pakisabi. <laughs> King inang itong kabubuhan nitong ano, ewan ko ba? Hoy! Mga ano, wag na kayong pu- Sagip party list lang ito ha. Sagip ka ba? Anong party list nito, king inang ito? Pwede ba wag na natin ito, wag nyo nang iboto uli ito mga ito kung ganito rin lang kabubuhan? Magwig ka na lang, king ina mo. Sige na! Paliwanag pa more! Ginagawang tanga putak. <laughs> Huwag kami, yung mga didilis, maloloko ninyo, tatanga-tanga mga yun. Punong-puno ng kabubuhan kami, wag na kami. <laughs> Sige na, sa mga bobong didilis at may saya dyan, ha? O tatanga-tanga daw kayo, sabi nito, ha? Siyang, siyang ano, ha? Base sa kanyang mga pananalitang ito, ginagawa kayong tanga. Okay, ang pina- ito, siya ay nagpapaliwanag sa mga bobong didilis na katulad nyo. No? At eh, syempre, given naman yun, ang tingin niya sa inyo, tatanga-tanga talaga kayo. Kaya yan, oh, ha? Manatili kayo mga bobo, may saya, tatanga-tanga, mga dugyot, ting, king ina ninyo. <laughs> Sapagkat ang mga bobo at may sayad ay laging high blood. <laughs> Bye!